Meron pa.
Ang dami pa.
Ito, galing Quezon.
Panyo. Anong bisa daw niyan?
Oh. Pamunas.
<laughs> Pamunas ng Tresmundo lang talaga yan.
Sa ulo pa rin to.
Pamunas.
Pamunas na naman. Oh, ilang kilo to kaya? Dami.
<laughs> Oo nga, ang dami nga oh.
Laki talaga. Oh, kapatid ah. Yung
Bakit?
mata mo.
Ano nangyari?
May iba eh. Iba. Iba yung nasa mata mo.
<laughs>
Iba talaga.
Liwanag?
Iba talaga pagkakuan. Pag nasa kuwan ka na talaga, Tresmundo talaga. Iba talaga. Oo, iba. Malayo.
Malayo talaga.
Malayo sa mga kuwan na, oh.
Oo. Pero yung mga kuan, yung mga mahina talaga, yan yung malakas magsalita.
So,
Kasi ayaw nilang malamangan
oo, ayaw nila masapawan, kamo.
sa tawan. <laughs>
Ayaw nila masapawan mga antingero. Ang problema sa kanila, para makaakit ng tao, para paniwalaan.
Ayun. Oo. Eh yung iba naman din, napaniwala naman din nila sa maling kuan, paniniwala.
Meron pa.
Ang dami pa.
Ito, galing Quezon.
Panyo. Anong bisa daw niyan?
Oh. Pamunas.
<laughs> Pamunas ng Tresmundo lang talaga yan.
Oh, decline, maliit.
Ano yan?
Ito, yung nagbebenta ng medalyon, yung leklay, ito.
Ah,
Oh.
Sama mo na rin yan.
Sa ulo pa rin to.
Pamunas.
Pabunas na naman. Ay, buhay. Ah, lagyan ko ng tubig na.
Oo, lagyan mo ng tubig yan.
Oh, ilang kilo to kaya? Dami.
<laughs> Oo nga, dami nga oh.
Ilang sako ka?
Eh,
Oo, kalahating sako.
itutok mo sa kapatid, kamera.
Lagyan ng tubig, okay na. Lagyan na.
Lagyan ng tubig.
Ah.
Hmm. Tutok mo yung kamera pagkatapos.
Oo.
<clears throat>
Sige na.
Mm-hmm.
Okay na, kapatid.
Okay na, sige. Tutok mo yung kamera.
Oo.
Kunin mo yung kabuuhan. I-back mo na lang yung kamera, i-back mo. I-back mo para makita yung kabuuhan. I-back mo yung kamera para makita yung kabuuhan.
Ay, bo. Bo.
Mm-hmm.
Oh, yan. Yan.
Yung kitang-kita lahat. Yan, yan. Pondo lang, pondo, pondo.
Oh.
Yan, yan, yan. Yan, tambay, tambay.
Oh.
Pasok. Okay. Walang bisa na yan, kapatid. Ikaw naman.
Oh.
Papainumin kita ng tubig para mawala yung bigat sa katawan mo.
Ano daw, sabi ni Mrs., ano daw yan, sabi. Eh, sinuko ko na.
Mm.
Wala mga para yung anting-anting ng mga yan.
<laughs>
Ano yan, sabi niya.
Tubig, kapatid. Lagay mo sa baso.
Kasi, dati, palagi ako sinisita tong misis ko. Ano naman yan, mga suot mo, ang daming suot mo. Sabi sa akin, ang daming suot mo sa katawan mo.
<laughs>
Huwag ka na maingay, sabi ko naman sa kanya.
Dagdag lang yan sa katawan.
Saka,
Ayan, yan. Pondo lang, pondo. Yung tubig. Ayan, yan.
Sige, inumin mo yan. Aha. O, lunok. Pasok. <clears throat> O, pakiramdaman mo. Anong kaibahan kanina at saka ngayon?
Magaan.
Oh.
Magaan, brother.
Gaano?
Magaan na.
Oh.
At saka, kuwan, yung aura sa mukha mo, iba?
<laughs> Sabi ko sa iyo eh. <laughs> Yan ay pabigat lang yan sa katauhan na yan. Dito sa amin, sa Tresmundo, wala kang mga taring-taring dyan. Walang Latin.
Oo.
Pero yung protection namin, malakas dito sa likod namin.
So, yung mga ito, brother, anong gagawin ko mga ito na?
Kung gusto mong ibaon sa lupa yan, ibaon mo na lang. Pero kung gusto mo maging koleksyon, pang display mo, pwede rin. Ikaw na bahala kasi wala namang kapangyarihan na yan eh. Pero wag mo nang ibigay yan sa iba kasi kakargahan na naman yan nila.
Oo. Para panghanap buhay na naman.
Oo, ibibenta na naman yan nila. Ngayon, pag ibibenta na naman yan, marami na namang makuan, mabiktima dyan.
Oo, tama.
Oo. Pero kung para lang sa akin, ay ibaon ko na lang sa lupa. Pero kung gusto mo may koleksyon, pang display mo lang, okay lang din yan. Pero wag mo na ibigay yan sa iba kasi pag ibigay mo yan sa iba, marami na namang mabiktima dyan.
Hindi ko na pwedeng ibigay sa iba.
Oo.
Kasi ang gagawin ko lang to, brother, gawan ko na lang ng kwan, ng parang aquarium.
Okay. Pwede.
Oo, aquarium na lang.
Oo, para remembrance mo na lang yan.
Oo. Alang-ala ba na gano'n ang nangyari yan?
Oo. Diyan ka nang galing at tapos na.
Dahil, oo.
Oo. Ito yung mga gamit ko na galing ako dito, pero tinapos ko na. Ayun. Nasya?
Kung yung mo, kapatid ah, yung sa mata mo,
Bakit? Ano nangyari?
may iba eh. Iba. Iba yung nasa mata mo.
<laughs>
Iba talaga.
Liwanag.
Iba talaga pagkakuan. Pag nasa kuan ka na talaga, Tres Mundo talaga. Iba talaga. Oo, iba. Malayo.
Malayo talaga.
Malayo sa mga kuan na, oo.
Oo. Pero yung mga kuan, yung mga mahina talaga, yan yung malakas magsalita.
So,
Kasi ayaw nilang malamangan.
Oo, ayaw nila masapawan, kamo.
Masapawan. <laughs>
Ayaw nila masapawan mga antingero. Ang problema sa kanila, para makaakit ng tao, para paniwalaan.
Ayun. Oo. Eh, yung iba naman din, napaniwala naman din nila sa maling kuan, paniniwala. Kaya wala tayong magagawa dyan. Problema na nila yan.
Kasi oh, kanya-kanyang kwan yan, brother, kapatid, no?
<laughs>
Kanya-kanyang isip, kanya-kanyang kwan nila, diskarte nila yan.
Mismo. Kaya wala tayong rights dyan na papakialaman natin sila. Pero may rights ako sa mga taong gusto nang magbagong buhay at naghihingi ng tulong.
So, salamat yung kwan mo sa akin, advice mo, kapatid, dahil para hindi ako maligaw.
Tama.
Mahirap.
Kaya,
Kasi gusto ko pang mabuhay ng habang panahon.
Ang isipin mo na lang para sa pamilya mo. Kasi pag mayroon ka dyan, mayroon kang mga ganyan, mga anting-anting na yan, kawawa ang pamilya mo kasi andun yung balik eh. Kadalasan talaga na, ha?
Paano, paano kapatid? Yung akin, sa katawan ko meron rin.
Wala na. Wala na yan. Lusog na.
Oh,
Kasama na yan.
dami.
Yan. Oo. Kasama na yan na nalusaw sa pag-inom ng tubig mo. Ano pakiramdam mo ngayon?
Oh.
Di ba ang gaan?
Magaan.
Di ba ang gaan na?
Oo, magaan na.
Oo. Kasama na yan sa paglusaw.
Magaan.
Yung mga tato na yan.
Hindi na yung dati na hindi na yung dati na yung mabigat.
Oo.
Mabigat palagi.
O ito.
Mabigat.
Bibigyan kita ng protection.
Ayun, ayun, salamat.
Sa pangalan ni Jesus, bago sila inuutosan ko ang kristal ng tubig na ito ay magbibigay protection sa iyong katauhan na kahit anumang elemento o gawa ng tao ay hindi ka makikita at hindi ka mapapasukan. Aha! Pasok! Lunok! Lunukin mo! Ikaw ay protektado na. Yan.
Ay, salamat.
Kahit sino pa yung kuwan dyan, magkukulam, hindi yan papasok.
Ano pakiramdam mo?
Oh.
Oh.
Palagi ako sa biyahe. Palagi ako sa biyahe talaga. So, kailangan ko talaga. Ang protection talaga.
Wala na yan.
Eh, number one, tulungan ko rin yung sarili ko. Yun ang punto. So, maraming maraming salamat sa iyo, kapatid. Dahil kundi nakilala kita sa kwan, sa Tres Mundo.
Social media. Oo. Tasya. Ganun na lang.
Oh, salamat, kapatid. Maraming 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 salamat sa iyo.
Pero kung
Sana marami kang matulungan sa mga ibang kapatid natin.
Pero kung gusto kang mag-Tres Mundo, chat mo lang ako.
Oo.
Pag-isipan mo muna.
100%. Oo. Salamat. Thank you, thank you.